Grabe traffic. Ito mga rider na to, pumunta yan doon. Umakyat na ganun. Sinita ng gwardiya kasi pwede sila mag-loop doon eh. Pinabalik sila. <laughs> Pinabalik. Nagagatar na nga ako eh. Hanggang doon yan sa dulo. Ay. Dami. <clears throat> Ano to eh? Ortigas Avenue. one hundred eighty meters na lang. Andyan na yung pasahero ko, nasa may Petron, no. Bi-, bibigyan daw ako ng ano. Bibigyan daw ako ng malupit yung note. Ayan oh. Bigyan kita gasolina sa drop off. Uy, may tip pa siya na fifty-one pesos. Sobrang hirap ngayon ano, mag-booking. Kanina pala, eto nga oh. Hindi pa kami makausad. Pero doon sa kabila maluwag. Kapag nakuha ko yung pasahero ko, doon kami sa kabila eh. Pa Ortigas kami, papunta kaming Meralco Avenue. Uy. Pa Petron kasi yung pupuntahan ko, eh, pipick upan ko eh. Baka ano to sa Petron eh. May pumakyat doon oh. Sitayin ka ng gwardiya dyan pabalik. Ayan na, mabante na, mabante na. Pasukin natin itong mga... Eh, pasok kayo. Joyride. Malapit na ako. Dito sana sila lulusot oh. Woohoo! Ito na. Petron. Donalyn.
Take the next right onto Colonel Bonnie Serrano Avenue, then your destination will be on the right.
Nasaan na yung pasahero ko dito? Nasaan yung pasahero ko? Ayun, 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 ayun. Ito yata yun.
Your destination is on the right.
Donalyn. Donalyn? Ah. Sobrang traffic dito sa ano. Buhayin natin yung ating Giralex ito. Ito ma'am. Yan. Ah, ah, wala ka naman bag, no? Saglit lang.
Ay na pa.
Sige ma'am, sakay ka na. At mm, saan tayo dadaan ito? Start trip.
Doon. Doon tayo. Magmamagic tayo dito.
Sobrang traffic.
<laughs> Gra. Pasok kami. Uy, ang bilis naman nito, Paps.
Head northeast on Colonel Bonnie Serrano Avenue.
Yay! Sakto. <laughs> Kaliwa.
Turn left onto Ortigas Avenue.
Traffic dito sa kabila, parang dito, hindi naman.
Sa ano yun, eh, stoplight.
Oo. Ayan, oh.
Laging pinapauna yung pasanuan.
Continue on Ortigas Avenue for three kilometers.
<laughs>
Kaya 'pag dito galit na galit yung mga sasakyan. Sobrang tagal.
Sabi ko malapit lang ako eh. Andun lang ako galing. Oh, sa ano. Saan ba ako galing?
Ah, oo nga daw po.
Tapos yung mga rider umikot doon sa may, ewan ko, private kasi yun eh. Pinaali, pinabalik ng gwardiya.
Hmm.
<laughs>
Bawal.
Pinabalik sila. Oo, dito.
Ang galing ng gan'to kuya, may ano.
Mali, malinaw na. <laughs> Baka Girelexito yan.
Hmm.
Baka bibili ka, ma'am. Diyan ka sa TikTok ka na mag-order, ma'am.
Wala naman akong ano, motor.
Ay, wala ka bang, uh, wala kang motor?
<chuckles>
Jowa mo, regaluhan mo eh.
Ayan.
Charot. Hayaan mo siya.
Jowa, eh.
<laughs> Sino yung nag-book sa'yo?
Yung admin po namin dati.
Oh?
Bibisita lang po ako.
Ah, bibisita ka. Sabi niya, bibigyan niya daw ako mong ano.
Na?
Bibigyan niya daw ako gas.
Sana all.
<laughs> Eh, bigyan kita gas, sabi niya.
<laughs>
Totoo kaya yun?
Kakilala mo 'yan?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ah?
May note lang siya doon sa ano.
Ah. Nagreregalo.
Oy. Sana all.